Happy Valentine's Day!
Ay, hindi nga, akin to.
Happy Valentine's as a wife. <laughs> Kanina pa naglalaba yan eh, kaya deserve niya talaga mabigyan ng regalo ngayong araw ng mga puso eh. Kaya katulad ng ibang misis na higit pa sa pagiging empleyadong ginagampanan sa tahanan natin, deserve din na mabigyan ng regalo. Kaya loves, pag natanggap mo tong regalo, sana maging masaya ka. Ayun, araw na naman ng mga puso at uso na naman ang bigayan ng mga regalo. Kaya plano ko sorpresahin yung misis ko. Imbis kasi na bumili ako ng bulaklak at saka chocolate para sorpresahin siya, parang mas maganda maging practical na lang kasi isang taas na rin ng mga bilihin ngayon. Saka di rin naman natin alam yung mga pinagkakagastusan nila sa loob ng bahay, di ba? Kaya katulad ng ibang misis na todo asikaso sa atin sa loob ng bahay na wala namang hinihintay na sahod. Deserve nila mabigyan ng ganito. Kaya pakita ko muna sa inyo yung ginagawa ng misis ko. So guys, ito yung misis ko. Katulad ngayon, busy-busy siya sa paglalaba. Kanina pa naglalaba yan eh, kaya deserve niya talaga mabigyan ng regalo ngayong araw ng mga puso eh. Kaya katulad ng ibang misis na higit pa sa pagiging empleyadong ginagampanan sa tahanan natin, deserve din na mabigyan ng regalo. Kaya loves, pag natanggap mo tong regalo, sana maging masaya ka. <laughs> Kanina pa naglalaba yan dyan eh. Kanina nag-asikaso sa amin sa pagkain yan, tapos naglinis ng bahay. Parang hindi napapagod. Kaya nakakabilib talaga ang mga misis. Kaya deserve talaga nila mabigyan ngayong regalo ng araw ng mga puso. Kaya magse-set up lang ako sa taas. <laughs> Sana maging masaya ka, loves. <laughs> Akyat lang ako. So yan, meron pa kasi ang konting ipon dito. Dapat kasi sa susunod ko pa ito iabot sa misis ko eh. Araw naman ng mga puso ngayon, ka-deserve niya maging masaya. Imbis kasi na bumili ako ng bulaklak at saka chocolate, parang mas maganda kung magiging practical. Kasi ang taas na rin talaga ng bilihin ngayon. Kaya, loves, pag natanggap mo tong regalo ko sa'yo, sana maging masaya ka. Pero susulatan ko muna. Susulatan ko muna siya ng Happy Valentine's. Happy Valentine's as a wife. As a wife. I love you. Ayun, no? <laughs> Happy Valentine's as a wife. <laughs> Tapos lalagay ko na lang ito dito. Tapos iaabot ko na lang sa kanya. Sana maging masaya naman yung misis ko dito kasi pinag-iipunan ko to ng matagal eh. I love you, loves. Happy Valentine's as a wife. Kaya tara, iabot na natin. <laughs> Iaabot ko na lang to sa asawa ko. <laughs> Loves, kaya na ka pa naglalaba dyan, hindi ka pa tapos?
Ah. Matapos na to, bakit?
Pagkatapos na may gagawin ka pa?
Ano, maghuhugas na lang ako ng pinggan.
Ah, may tatanong sana ako sa'yo eh.
Bakit? Ano yun?
Araw na kasi ng mga puso, anong plano natin?
Ikaw, ano ba gusto mo?
Tara, kain tayo sa labas. Labas naman tayo?
Kain tayo sa labas?
Oo.
Kaso wag na siguro.
Bakit?
Ang dami natin gastusin eh. Mahirap na, oo.
Ganun ba? Bakit ano pa pinagkakagastusan natin?
Eh, nagbabayad tayo ng kuryente, nagbabayad tayo ng tubig. Oo.
Ah.
Diba?
Pero meron akong sorpresa ngayong araw sa'yo.
Ano yun?
Happy Valentine's Day!
Ay, hindi nga, akin to.
Sa'yo yan, loves.
Oo, ano to?
Hala! Hindi nga!
Seryoso.
Seryoso?
<laughs> Iniisip ko kasi kung bibili ako ng ano, ng bulaklak or chocolate.
Grabe!
Siyempre, kailangan natin maging practical.
Oo.
Iniisip ko kasi pag bulaklak baka masira lang, di ba? Eh pag chocolate, hindi ka naman mahilig sa chocolate.
Mm. Oo nga. At least ito, may pambayad tayong kuryente tsaka tubig, di ba?
Masaya ka ba, Labs?
Masaya masaya, syempre! <laughs>
Kanina ko pa kasi pinag-iisipan niya kung kailan ko iaabot sa'yo. Kaninang umaga kasi, nagwawalis ka, naglalampaso ka sa bahay.
Mm.
Pagbalik ko naman ngayong hapon, naglalaba ka. Tapos sabi mo, maghuhugas ka naman ng plato mamaya-maya.
Siyempre, yun na nga lang maitutulong ko sa'yo, di ba? <laughs> Pagsilbihan ka eh. Siyempre.
Sana ma- maging masaya ka sa regalo ko.
So, sobra, masaya-masaya ako dito. Siyempre kanina.
Pwede ka magpaayos ng buhok, magpalinis ng kuko kung gusto mo. <laughs>
Tsaka na siguro, pero mas gusto kong unahin muna yung ano kasi kanina nag-iisip ako saan tayo ko pambayad ng kuryente, ng tubig.
Ah.
Ganun. Ay, ngayon meron na, ito na, oh, di ba? Eh di tapos na yung problema.
Masaya ka naman, Labs.
<laughs> Sobrang saya ko. Kaya thank you, loves.
<laughs> Happy Valentine's.
Grabe. Thank you, thank you. Happy Valentine's. Thank you, loves.
Uy. <laughs>
Thank you.
Masaya-masaya siya, oh.
<laughs> Oo naman, syempre. Hindi ba naman di ba yung masaya sa ganito, di ba? Thank you talaga, loves.
Hindi kasi natatapos yung mga ginagawa mo. Kanina ko pa dapat iabot sa'yo umaga yan. Eh, magagabi na.
Oo.
Hindi kita masingitan.
<laughs> Wala na natin ginagawa eh.
Lagi kasing busy. Lagi kang busy din sa gawain bahay.
Oo nga.
Hindi ka ba napapagod?
Hindi naman. Kaya ko naman. <laughs> Ayaw nga pala, baka yung damit mo. Gusto mo pala ba? Labahin ko na.
Uy, kakalaba lang nito ah. Kakasuot ko lang nga yun.
<laughs> Baka madumi na yan kasi lumabas ka eh. Oo, madumi na yan.
Uy, kakatapos ko lang maligo. Kakasuot ko nga lang nito eh.
Ah, kasat mo lang ba?
<laughs> Oo, kakasuot ko lang.
Baka meron akong marumi dyan, lalabahan ko na.
<laughs>
Sasabay ko na dito. <laughs>
O sige, Labs, baka nakakabala ako sa paglalaba mo ah.
Loves, thank you talaga dito, loves ha. Payakap pa nga ako ulit, loves.
You're welcome. O, sige na.
Talagang thank you. Grabe, thank you. Thank you. Thank you, loves.
Wala nga naman, Labs.
Oh, maglalaba na ulit ako, ah.
O sige, Labs. <laughs>
Oh, gusto mo, may pahabol ka pa. Ihabol mo lang dito, ah.
O sige, Labs, pag meron.
Ay, kung anong gusto mong ulam, pagluluto kita.
Kahit ano, basta kasabay kita kumain.
Ah, sige, sige. Mamaya magluluto ako, ah.
Uy, bonding tayo ah, pagkatapos mo sa mga gawain mo ah.
Oo naman, sige. Matapos na naman ako sa gitna lang to.
Ah, sige.
Ah, thank you, loves, talaga dito, ah.
<laughs> Wala nga naman.
Thank you.
Ay, masaya-masaya siya oh. Ay, masaya-masaya siya oh. Sana maging masaya ka talaga, Labs. Happy Valentine's!